Hindi ko malaman yung banda, guys. Banda dun sa dulo. So, nag-ano kasi ako guys na maglilinis ako itong puno na to. So, iyak ng bata guys. Kaya tumigil ako pagtatabas. Diyan lagi ako nakakaano itong puno to. May umiyak. Iyak ungo, ano siya, parang iyak siya na gaan lang. Dito. Kasi itong bahay na to guys, ilang dekada, ilang taon na hindi tinitirahan, di inaayos ng asawa ng kapatid ng tita ko. Ilang ano na yan. Kaya dyan ako lagi. So, ilang masyado ka ano yung mga kabataan na ilang sa pagpakita sa, pero mamaya guys, pursigihin natin na ma-explore yung ano niyan, yung na-aksidente lagi dyan hanggang kantong kanto, hanggang dito tayo. Ito kasi dyan madalas lagi yan, madalas talaga yan dyan tol, dyan na-aksidente yung baba nito. So baka yung mga bata nakikita ko na dalawa ay humingi ng tulong na para sila ipanalangin yung bata to.
Lakas ng kaba ko. Ang lakas ng kaba ko. Nandito lang sila. Siguro, guys, oras na sila ay tulungan. Ipapanalangin natin. Lagyan natin ng maiinom at saka makakain. Siguro. Guys. Iyak, guys. Iyak. Ano siya, guys? Iyak, guys. Kasi nag-iisa lang tayo dito, guys. Pinauwi ko yung tatay ko, kaya sabi ko solo lang ako. Mas maganda kasi, guys, na mag-isa ka para sila ay magpapaano sa'yo, papahiwatig. Kasi mahirap yung may kasama ka kasi, guys. Hindi sila magpaparamdam. So mamaya, sikapin natin yan, guys. Sikapin natin. Kaya ito nilinis ko para wala tayong maano. Madali natin makita kung saan sila mag-aano. Yan, nilinisan ko pa yan dyan. Dyan. Sige, hanggang dito lang, guys. Mamaya, sikapin natin mamaya, guys. Sige, mamaya. Sige, mamaya. Sige, mamaya. Sikapin ko na pumunta dito, no? Para alam ko, panalangin ang kailangan nyo. Panalangin. At para makatawid na kayo sa puting paraiso o bayang banal. Mga anak ko na maliit, mga bata, kung ano yung pangalan nyo mamaya. Ano natin, ha? Sige guys, hanggang dito lang, guys.